Yun, welcome back po mga tutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Ayan, sa gabing ito nga mga katutok ay dumayo kami sa isang barangay dito sa amin, sa Barangay Malubago. At sumama ko sa dalawang magagaling at matitindi nating espero, si Kuya Gab at si Kuya Bong. Ayan. So bali, nandito lang kami lulusong sa bandang unahan, kaya ano pang inaantay natin mga katutok? Let's dive! At ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa ilalim ng dagat at nakakita tayo ng isang kulambutan na magkakalahating kilo. Kaya banata na natin mga katutok, yun o, sa pool. So ito yung mga anak nung mga nahuli natin nung nakaraang buwan. Ito malalaki na rin. So pagsapit ng September, October nito mga katutok ay yung iba nito ay malalaki na rin at mapapana na naman natin mga katutok. At ito mga katutok, sa pangalawang sisid natin ay nakakita tayo ng malapad na surahan. Yun o, sapul. Kaso na parang napasama yung tama mga katutok, muntik pang makawala. Daplis, pero makunat naman yung balat nito mga katutok, kaya hindi pa rin siya makakawala. Malaki na ito mga katutok, sobrang lapad ng surahan na ito. Pero sa sobrang lapad ay muntik ko pang hindi matama. Yun o, daplis mga katutok. Pero ayos, ay nahuli natin. Masarap ito pang ihaw mga katutok. At sisid ulit tayo mga katutok at nakakita tayo ng isang malapad na bilason. Yun. Mm-hmm, sapol. Bilason tawag namin dito mga katutok, ay sa ibang lugar naman ay lapad o kaya dalagang bukid. So ito ay masarap mga katutok. Solve na ito pang ihaw at saka pang prito, masarap din ito. Kaya sa mga mamimili dyan, meron naman akong bagong huli mga katutok. Kaya bukas abangan nyo ko sa pag-uwi.
At ito mga katutok, sa pagsisid natin ulit at nakakita tayo ng dalawang pirasong danggit. You know, mm-hmm, sa pool. Kaya yung isa, tutusukin na lang natin. Yon, wait lang. Yan, tutusukin ko na. Mm-hmm, sa pool. Hindi ka na makakawala. Sa pag-ahon natin, dalawang isda ang nadadala natin. Ayos mga katutok. Double kill sa isang sisid. Ang ganda ng spot natin na pagdayuhan ngayon mga katutok dahil napakaraming panain. Ayos. At ito nga mga katutok, sa pagsisid natin ulit ay nakakita tayo ng isang surahan na kung tinatawag namin dito sa lugar namin ay isdang bayot o lipstickan. Yun o, ang sarap sa pang-ihaw nito mga katutok. Isdang bayot ho ito kung tawagin dito sa amin o lipstickan. Yun o, masarap ito sa pang-ihaw. Isang uri ito ng surahan mga katutok. At ito mga katutok, sa malaking bato na ito o tinatawag namin malunggol ay mayroong nakabungad ng nguso. Iyon pala ay isdang, yun o, ipos-ipos mga katutok o saging-saging naman kung tawagin dito sa amin. Masarap ito sa paksiw mga katutok. Sobrang taba ng isda na ito mga katutok. Saging-saging po ito o kaya ipos-ipos. Masarap ito. Yun o, mahigit isang kilo na ito mga katutok. Sobrang lapad niya. Kaya pala mabigat hilahin kasi sobrang laki niya mga katutok. Yun, ito may nakita tayo isang danggit mga katutok. Yun o, mm-hmm, nadagdagan na yung danggit natin na dalawang piraso mga katutok. So, pambinta na ito. Ayos. Masarap ito mga katutok. Sa gabing ito pala mga katutok ay dito tayo dumaan sa medyo malalim-lalim. Nasa anim na dipa lang ito mga katutok hanggang lima. Ayos. At ito mga katutok, dito kami dumaan sa bandang kantuhan na mga katutok. At ito, napakaraming danggit at ito yung inuna natin kasi malapad, you know, dalawa. So napakarami niyan mga katutok, mga danggit, kaso kumaripas. Kaya tutusukin natin ulit mga katutok, you know, para pag-angat natin ay dalawang piraso naman yung dala natin paibabaw. So huli pa sana yung natira mga katutok, kaso naubusan ako ng hangin gawa ng medyo malalim-lalim yung spot natin ay nasa anim na dipa ito. Pero ayos ay nakakahuli pa rin tayo kahit medyo malalim na mga katutok. At ayan mga katutok, sa pagsisid natin nakakita tayo ng isang isdang mapagmahal. Ang tawag nito dito sa amin kaya mapagmahal ito mga katutok. Alam nyo ba ang tawag nito ay lab, labungan mga katutok. Yun o, masarap ito at mahal din yung presyo nito mga katutok, yung labungan. Kaya tinawag itong labungan kasi mahal yung kanyang presyo. Masarap din ito. Tawag dito sa iba na lugar ay magkatod, pero dito sa amin ay labungan, isdang mapagmahal.
At ito mga katutok, nakakita tayo ng isang silay. Kaso sa tagal ng pag-open ng ating camera, yun, mailap na. Yun oh, ayaw na magpapana kaya pumaripas na mga katutok. Yun, hindi natin nahuli. Malapad-lapad pa naman sana yun mga katutok. At ito mga katutok, nakakita tayo ng isdang manilanon kung tawag sa amin. Yun oh, mm-hmm, nakawala pa mga katutok. Sayang at magkakalahating kilo na yun mga katutok, hindi natin nahuli. Sayang na sayang talaga. At ayan mga katutok, sa mga oras na ito ay pagilid na nga kami. At ito may nagpahabol, isang talagbago mga katutok. Kaso yun oh, ginugulo ng dalagang bukid. Kaya sundutin natin para hindi madama yung maliit na dalagang bukid. Kaya ayun na, lumabas na mga katutok. Banata natin. Oh, may balak pan tumakas mga katutok. Ito pala. Kaya, mm, tatakas ka pa ha. Ayos at pagilid tayo, nakadali pa rin tayo ng isang malaking talagbago. Malapad-lapad na mga katutok. At ayan na nga mga katutok, pagilid na kami at nang harvest pala itong dalawa kong kasama.
Oh. Grabe salpo sa silay dida naton.
Yun oh. Kaya pala panay-pana kanina mga katutok, pinakikinggan ko lang.
Sige pag-agubog. Oy.
Yun pala ay, yun oh, mahigit isang dipa yan mga katutok. Yun oh, may mga pakul, alimasag at saka mga silay. Ang dami pala ng huli ng mga kasama ko mga katutok.
Lalaki.
Ako lang ata yung hindi marami.
So.
Yun oh, yun. Tabiling huli ni Kuya Gab at si Kuya Bong oh. Hayahay yung mga huli ng dalawa mga katutok. Siguradong malaki na naman ang income nito mga katutok. Kaya doon na lang natin silipin yung huli ko mga katutok sa bahay. At ayan nga mga katutok, nandito na ako sa bahay at ito yung ating mga naging huli. Yun oh. Malaking silay ito mga katutok, di natin nakuna ng video at ito yung pakol na malaki rin. Di ko rin niya nakuna ng video mga katutok, gawa ng mahirap yung pwesto niya sa ilalim. Matatagalan tayo sa pagkuha. Yung camera natin ay one bar na lang kaya hindi ako nakapag-video ng maayos. At ayos na rin mga katutok. Marami-rami din naman yung huli natin. Estimate ko dito ay nasa apat pa limang kilo ito mga katutok. Yan, so maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Thank you for watching po.